Ito yung pero ginawa mo, yung isa, yung ano yung hapon. Ah, binili mo ba na doon? Hapon. Doon ka doon, nadalhin.
Mag-unboxing muna tayo mga lods. Ayan, ito yung order natin na folding bed mga lods. So, ayan. Ano to, uh, double size ito mga lods. Ayan. Ayan, saka lapad. Ayan. Ayan. Ayan mga lods. Ayan. Sira ng karton. Ayan. Matibay din siya, makapal din siya mga lods. Order natin sa TikTok to mga lods. Ayan. Medyo malapad din siya. Okay na yan mga lods, diba? Buksan pa natin yan. Ano yung ano natin mga lods, oh. Ang hirap tanggalin mga lods, eh. Wala tayong ano, wala tayong gawak sa cellphone natin mga lods, kaya hirap tanggalin ng ano. Ayan. Ayan na. Ayan yung ating pinarito yung tilapia mga lods. Okay na siya. Ready to eat na yan mga lods. Ayan, gawan tayo ng sausawan, tuyo, kalamansi na may sili. Ayan, tapos mag, uh, mag uh, ensalada rin tayo ng talong mga lods. Papakulo na, pakuluan lang natin yung talong natin. Ayan, uh, ang ating folding bed mga lods. Ayan na. Inopen na natin. Ganyan siya kalapad mga lods. Oh. Ayan. Ayan. Oh.
Mm,
Ayan.
ganyan ko ganyan.
Ganyan siya kalapad.
Ayan.
Oh, okay.
Okay. Ayan o.
Mm,
Ay, latag na natin mga lods. Tara, samahan niyo ako. Ito na mga lods. Kabuuan ng kanya sa kalapad mga lods oh. Yung ating folding bed. Mabigat din siya mga lods ha. Ayan oh. Mabigat din yung folding bed natin. Oh. Meron din siyang headboard. Ayan. Malapad din mga lods oh. Kasya na rin dito ang tatlo. Ayan. Yan ang kabuuan mga lods. Okay.
Tatanong ko lang naman. May bibili kasi ng motor. eight five.
Mura na.
Gago, ba't eight five lang kung kalbo din doon?
Oh, bago pa ba?
Wala pa naman damage ata yun. Dapat tinikin. Wala ka tinatawagan eh. Tinanong ko yung loko.
Ano yung dati sabi mo, sabi mo wala naman damage.
Yung ano ko nga ito, oh, gas ko. Wala nga nila yan. Hmm. Ay, nga inaano ko.
Kahit basa.
Okay lang yan. Doon nga sa school, pumapatong dito na.
Kahit basahin mo.
Nakakita mo? Hindi ko kasi ito malamig.
Ice water.
Tignan natin kung ano sila ate. Opo, bill po.
Madilim.
Opo. Bili na, bili na.